Ito mga sir, meron tayong isang tinap overhaul dahil ang issue nito mga sir ay uh, overheat. two months lang itong ginawa, two months to three months. Kaso nga lang, paiba-iba kasi yung ginagamit niyang coolant. Kaya ang nangyari, kahit na nagpalit ka ng water pump, nagpalit ka ng thermostat, binaypass mo pa. Kaso hindi umiinit yung hose sa baba. Parang dito oh. Ilaw natin. Ito yung ano. Pag once kasi na pinainit mo yung motor mo, dapat umiinit din tong hose na to sa baba. Tapos sa taas. Unang-unang iinit yung sa taas. Tapos uobserbahan mo to. Ganun kasi ang gagawin mo kapag once na overheat. Ngayon, kahit na binaypass mo na at sobrang init na, ito, hindi umiinit. Ito lang umiinit. Tapos lalabas na yung coolant doon sa mismong takip or sa reserve. Nag-aapaw. Kaya ang ginawa namin, nagpasya na lang kaming buksan. Kasi nga, itong water pump na to, kinuha ko na doon sa ano, sa makinang binubuo ko. Sa akin yan. At ganun pa rin, di pa rin umiinit hanggang sa binaypass to. Ganun pa rin, di pa rin umiinit. Kaya ito na pagpasya na namin binuksan. Nung binuksan, kasi ito yung pinaka mahirap dito kapag once na gumagamit kayo ng hindi magandang coolant. Ganito ang mangyayari. Ito oh. Ito, barado. Na kahit anong gawin mong pagpalit-palit ng thermostat, water pump, hindi talaga umiinit yung hose na ito sa baba. Na dapat iinit sa una, yung sa taas, iinit din sa baba kapag mainit na. Dahil dito, kaya pala ano, hindi umiinit. Kaya huwag kayong basta-basta gumagamit ng hindi magandang coolant. Kasi maraming coolant kasi na mura siya. Kaso nga lang, mapapamura din naman kayo dahil ganyan yung nangyayari. Ayan no, putik na siya. Oh. Hmm. May ganyan talaga mga sir. Or, or di kaya, pinaghahalo-halo nyo yung pinaghahalo-halo nyo yung iba-ibang kulay ng ano, ng coolant. Kaya ang nangyayari, nagki-chemical reaction. Ganyan mangyayari. Oh. Yan. Kaya huwag kayong gagamit ng ano, kung anong kulay lang ang ginagamit yung coolant, yun na yun. Di baling tubig na lang idagdag nyo kung sakaling no choice na wala kayong mabili. Di baling tubig na lang, huwag na lang kayong mag-ibang ano, coolant. Kasi ganyan, ganito yung mangyayari. Halos totally, marami na rin kami na-encounter ng ganito. Ang gagawin namin, yan, ilinisan na namin yan. Hanggang doon sa pinakaloob niyan.
Pati nga yung radiator nito, kailangan din linisan. Kaya huwag kayong gumamit ng ano, ng hindi magandang coolant or yung pinagsasama-sama yung iba-ibang kulay ng coolant dahil masama yun. Pakita ko sa inyo yung piston nito na kaka-kuwan lang to. two months to three months to. Ito yung piston niya mga sir. Yan, sariwa pa. two months to three months lang yan nung ginawa. Kaso nag-overheat. Ngayon lang din nag-overheat yan sa loob ng two months to three months. Dahil dun sa ano, sa barado yung ano, hindi umiikot yung ano, yung coolant. Kaya huwag kayong gumamit ng ano, hindi magandang coolant or huwag nyong pagsasama-samahin yung ano, iba-ibang kulay kasi magkika-, magkakaroon siya ng chemicalreaction. Huwag niyong pagsasamahin yung, yung green saka yung ano, yung pula, ganun. Yan, kaya ito, naka-bypass na to. Kasi chinek na namin kung ano yung kwan, kaya nag-decide kami na ano, na kinalas na lang kasi ito na yung pinakalas. Kaya obligado kasi kapag once na gano'n yung overheat, talagang chinecheck ng maayos yan. Ito, meron pa oh. Hahanginan to. Tapos ano, huhugasan ng gasolina. Kasi meron pa yan sa loob. Yan, ito mga sir, nalinisan na natin yung kanyang block at nawala na rin yung kanyang ano, yung barado dun sa hose. At siyempre kapag ka, pagka magtatap overhaul tayo, lagi dapat bago yung gasket natin. Yan. Para may lagay na natin. Siyempre, i-refacing nyo pa rin yung mga sir kasi mayroong mga dumi-dumi yan, kaya kailangan nyo siyang i-refacing. Okay, balik muna natin to para mapandar natin at matesting natin. Yung thermostat naman ay ibabalik natin yung ano, yung bago. Yan, ito mga sir, naibalik na natin yung kanyang head, radiator, saka yung water pump. Ayan, titesting na natin ito kung sasabay na siya pag init to. Kasi hindi umiinit kasi nga yung hose dahil nga dun sa barado dun sa block. Kaya kung ano yung kulay ng coolant nyo, yun ang, yun ang ilalagay nyo. Mas magandang i-drain nyo na lang kaysa naman magdagdag lang kayo na magdagdag.
Okay, kaya pamandre mga sir, pero hindi na siya umaangat. Hindi tulad nung una kasi, nung tinitesting pa namin to, saglit mo lang siyang paandarin pero umaangat na siya. Tumatapon na yan. Kapag binalik mo naman yung takip niya, dito siya lalabas. Lalabas dito sa may reserve at doon sa reserve hose niya, dito tatapon. Dahil doon nga sa barado. Kaya huwag niyong paghalu-haluin yung ano, kulay. Ayan, kaya na ito umaandar mga sir. Kaya na pa ito. Ayan, mainit dito sa baba. Pag nache-check kayo kung gumagana yung thermostat, hawakan nyo to. Tapos yung hose din sa baba, kailangan mararamdaman yung umiinit. Pero ingat-ingat dun sa may tambutso, ha? Baka maiba yung mahawakan ninyo, mapapaso yung daliri ninyo. At uh, sa tagal na rin natin binibirit-birit to, hindi na rin siya bumubulwak-bulwak ng sa dito, sa reserve. Saka ganyan lang din yung forma mga sir para hindi masira yung wire. Yan, ganyan lang yung ginagawa namin. Kaya ito yung uh, goods na, makakauwi na to mga sir. Hindi na siya bumubulwak. Kasi yung may init na doon sa baba.